Oy, good day mga kamots! Welcome back to our YouTube channel. Marami nakapansin at nag-comment sa last video na in-upload natin nung nireview natin yung pinakabagong Yamaha NMAX version 3 2025 na maalog daw masyado yung video natin mga kamots at nakakahilo. Meron pa nga mga nag-comment doon mga kamots is masakit sa mata. And then meron pa nag-comment mga kamots na nanginginig pa daw ako kung pasmado daw ba yung kamay natin. <laughs> So marami mga nakakatawang comments mga kamots, no, na lumabas doon sa video na yon kasi nga malikot daw masyado yung video natin na yon. Actually, hindi lang yun the first time na nangyari yon mga kamots. Well, I heard that all comments mga kamots and I truly appreciate that. Kaya naman in this video, eh, may re-review tayong isang item na in-order ko sa TikTok para maiwasan mga kamots yung mga ganitong insidente na maalog yung kuha natin sa mga vlogs natin mga kamots, no? Kaya naman wag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin. Okay, so para maiwasan mga kamots yung mga alog na kuha natin sa mga motorcycle vlogs natin at sa iba pa mga vlogs natin, i-order na ako nito sa TikTok mga kamots. Itong sikat na sikat na heavy duty tripod. Actually, may mga nag-comment pa nga doon sa YouTube channel natin na mag-invest daw tayo sa stabilizer. Actually mga kamots, medyo pricey yung stabilizer, no? So nag-inquire ako sa Shopee tsaka sa TikTok, eh nagkakahalaga siya ng mga 3,000 pataas mga kamots. Yung talagang maganda at quality stabilizer. So wala pa tayong ganung kalaking budget mga kamots. Kaya naman dito tayo bumagsak sa tripod, no? Na okay rin naman mga kamots pagdating sa mga video shooting, picture taking, ayan mga kamots, no? Kasi sikat na sikat to sa TikTok and heavy duty siya mga kamots, no? Sa TikTok ko siya in-order kasi mas mabilis siyang dumating. Isang araw lang mga kamots dumating na siya sa atin simula nung chineck out natin siya. Ayan, so nakalagay dyan mga kamots is tripod. Pwede siya sa smartphone. Ayan, so pwede siya sa camera, pwede siya sa GoPro, pwede siya sa iPad. Ayan, so marami siyang pwedeng paggamitan mga kamots. Hindi lang siya basta pwede sa cellphone. Sa loob niyan, ng box na to mga kamots, eh, ayan, meron siyang kasamang tripod bag, which is napaka-convenient kapag pupunta tayo sa mga lugar o sa mga kasa, kapag magre-review tayo ng motorcycle, eh, hindi na tayo mahirapan bitbitin yung tripod natin kasi meron siyang kasamang bag which is included dun sa packaging mga kamos, na. So sa loob ng bag na to mga kamos, it comes up with the main item which is yung tripod. Ayan. Actually, nabinuksan ko na to kahapon, eh, chinek ko na rin kung tama ba yung na-deliver. Ayan, so goods naman mga kamos. So ito yung sinasabi ko sa inyo, yung tripod na sikat na sikat sa TikTok mga kamos.
Actually, yung na-order ko mga kamots, walang kasamang shutter. Yung remote para kahit sa malayuan, eh, mapa-function pa rin natin or mapapagana pa rin natin yung video at yung camera. So, ang in-order ko lang mga kamots is yung mismong tripod, which is yung mali ko mga kamots, no? Dapat pala sinamahan ko ng shutter na remote. Ito yung pinaka mismong tripod mga kamots, and then ito yung pinaka cellphone holder. So, nakahiwalay siya, hindi siya nakasama. Ayan. So, dito muna tayo sa mismong tripod. Okay, so, itong tripod na to mga kamots, eh, napaka-quality daw at napakaganda. Which is, kung makikita nyo naman, eh talaga namang kung ano yung nakikita nyo dun sa TikTok shop, eh itong ito talaga yon mga kamots, no? And then meron siyang foam dito para in case na dito mo siya hawakan. Actually, meron siyang separate na hawakan mga kamots. Ito yung pinaka-handle niya itong tripod na to mga kamots, no? So, pagdating sa extension ng legs niya, so meron tayong tatlong clip dito mga kamots, no? So, you can just simply pull it out. Ayan, so barely hahaba na yung paa niyan. Ayan. So, actually, mas matangkad to mga kamots, no? Sa personal, kapag ka binaba mo to mga paa niya, mataas siya. So, para mailak yung paa niya mga kamots, ayan. So, ipupush mo lang yan and then nakalock na yan. Ito na yung pinakasagad niya mga kamots na haba, no? O taas. Pero, ang isa pang surprising dito mga kamots, itong pinaka-head niya, itong pinaka-ibabaw niya, eh, naaangat yan kasi meron siyang bulb dito. Ito. Yan. So, ilalapag ko siyang ganyan and then yan. So, bali,
Wow!
naaangat na siya mga kamots, na. Ayan. So, bukod dun sa paa niya na na-extend, itong pinaka-head niya o yung lagayan ng phone mismo, eh, naaangat siya. Ayan. So, pwede mo siyang iangat. So, pwede mo siyang ibaba. Pwede mo siyang i-adjust mga kamots, na. Ayan. So, depende sa preference ng kung gaano kataas ang kailangan mong kuhanan. So, from the bottom to top mga kamots, eh, yung height niya 5.8 feet po. Ito ko 5'9", tapos medyo mas matangkad pa ako ng konti dito sa tripod na to. Pero I think mga nasa 5'8 ang height nito mga kamots, itong tripod na to. One thing lang na hindi ko nagustuhan dito sa tripod na to mga kamots at nababutter ako, yung sa paa niya. Ayan, kung makikita niyo yung sa paa niya, na umaalog siya mga kamots, no? And then, natatanggal siya kung hihilahin siya, no? Ayan, no?
Oh no!
Pag natanggal tong rubber na to, eh, wala nang suporta yung paa niya. So, yun lang yung downside dito sa tripod na to. Kapag ka na wala to mga kamots, eh, hindi na pantay yung paa nitong tripod na to. Ayan. So, siguro iingatan nyo na lang na mawala itong rubber na to mga kamots, na. Check nyo na lang bago nyo ilagay sa bag. One thing pa na nagustuhan ko dito sa tripod na to, ayan. So, kung makikita nyo itong kulay green na to mga kamots, yan yung tinatawag na level.
Wow!
Para, yan yung indication mga kamots kung pantay ba yung pagkakatayo mo sa tripod. Yan. So, meron siyang level dito, tapos meron din siya dito.
Ayan o, yung bilog. May bubbles yan na maliit mga KaMots. Kapag yan tumapat doon sa gitna ng circle na itim, ibig sabihin, pantay yung pagkakatayo mo dito sa tripod na to. So one thing pa na nagustuhan ko dito sa tripod na to mga KaMots, eh meron siyang yung handle, which is napaka-convenient para sa akin mga KaMots, no? Kasi nga maalog nga yung video natin. Aminado naman ako mga KaMots, eh, nanginginig talaga ako kapag kumukuha ako ng mga certain videos like motorcycle reviews. Ayan. So which is napaka-convenient sa akin ito, magiging stable na yung kuha natin sa mga susunod na motorcycle reviews natin mga KaMots, no? Ayan. So igaganyan ko lang yan, ito-twist ko lang yan kung ano yung mga part na gusto kong kuhanan, no? So hindi na siya nanginginig. Ayan, kasi nga may suporta na siya sa paa niya sa tripod. Ayan, and then makakapag-shoot tayo ng mas madali at mas maganda. Ayan. Actually matagal ko na tong gustong orderin talaga sa TikTok mga KaMots, eh medyo nagkaroon lang din ako ng inspiration dahil nga doon sa mga comments. Ayan, kaya napa-order na rin talaga ako. So ito yung pinakalagayan ng cellphone holder mga KaMots. So natatanggal siya, no? Pero meron siyang lock. Ayan, no? Ito yung pinaka-lock niya. So ipupull mo lang yan, atake mo lang, tapos ilalagay mo na to. Ayan. Meron siyang pagkakabitan dito mga KaMots, and then ito yung pinaka-screw niya. Ayan. So bali i-twist lang natin to para mag-lock. Ganyan siya mga KaMots, no? So dito mo ilalagay yung cellphone mo. Ayan. And then, kung nakikita nyo itong bulb na to, ayan, so iikot nyo lang yan, paluluwagin nyo lang para maging ganyan siya. Ayan. Kung gusto nyo paganyan naman ang kuha niya mga KaMots. So bali nandito yung cellphone. Kung gusto mo ng portrait, ganyan mga KaMots. Pero kung gusto mo na ng landscape, ayan, babalik mo lang siya sa dati mga KaMots, and then ilalak mo na siya. Double function siya mga KaMots, no? Pwede kang kumuha ng portrait kung mag-upload ka sa Facebook, landscape naman kung sa YouTube. Ayan, so igaganyan mo lang yan, naka-portrait ka na, and then kung gusto mo naman landscape, ayan, so ganyan lang siya. Kung makita nyo, meron siyang multi-purpose hook. So pwede mo pagsabitan ng mga dala-dala mo kung sakaling bigla ang mapablog ka mga KaMots, no? O kung galing ka palengke, pwede mo paglagyan ng mga pinamili mo dito. <laughs> Ayan. So matibay siya mga KaMots. Or yung mismong tripod bag para hindi mo saan saan ilalapag mga KaMots. So pwede mo siyang isabit dyan. Ayan. So sabit mo lang siya dyan. Ayan. So ayan, nakasabit na yung tripod bag mo. So, hindi na siya mawawala. And then sa taas niyan, itong lock na to mga KaMots, para dito sa paa. Ayan. So para hindi siya Accidentally na matiklop. Ayan. So ito twist mo lang yan clockwise para malak. Ayan. Para pagluwag naman, ayan, so counterclockwise lang. So kapag gagamitin nyo itong tripod mga kamots, make sure lang na mailalak nyo itong para sa legs niya mga kamots, at dito sa suporta para hindi siya biglang titiklop. So, bali yung texture pala nitong tripod na to mga kamots is steel. Ayan, so bakal po siya, alloy steel. Ayan, kaya medyo matibay-tibay din talaga mga kamots itong tripod na to. Marami itong function mga kamots itong tripod na to, kaya sikat na sikat to sa TikTok talaga at ito na rin talaga yung in-order ko. Na actually naka-order ako dati ng tripod na mumurahin lang, mga nasa 100 plus lang yata yun. Kaya lang na putol yung paa. Ayan, so low quality mga kamots, no? Kaya madaling nasira. Itong in-order natin na tripod, eh nag-e-expect ako na talagang tatagal talaga to mga kamots, no? So depende na lang siguro sa paggamit na lang natin. So sa mga nagsasabi dyan na maalog daw yung video natin mga kamots, huwag kayong mag-alala dahil sa mga susunod na motorcycle reviews natin at sa mga susunod na vlogs natin sa ating YouTube channel, eh stable na mga kamots yung mga video na kukuhanan natin mga kamots dahil dito sa tripod na to. So naging inspiration ko yung mga comments ninyo mga kamots, and I've heard all of that mga kamots, and I truly appreciate that as I mentioned earlier. Kaya naman napa-order ako ng tripod tulad nito. So dito ko na lang tatapusin ang vlog ko mga kamots. Sana nabigyan ko ng idea, lalong-lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang mag-vlog or papasukin ng mga content creation mga kamots, eh mas maigi nga ay mag-invest na kayo sa mga vlogging essentials tulad nitong tripod mga kamots. And maisingit ko nga lang din pala mga kamots, eh may mga nagtatanong din pala sa YouTube channel kung ano yung gamit nating mic. Itong gamit nating mic mga kamots, this is the TNW A37. So ito yung dual mic mga kamots, no? So ito siya, meron siyang kasamang housing. Ayan, so from TNW. And then ito yung isang mic niya mga kamots, no? So bali dalawa siya. And then yung transmitter nakakabit na sa cellphone natin. Meron kasing noise reduction to mga kamots, no? This is napaka-convenient para sa akin kasi may mga kasa akong pinupunta na medyo maingay at malapit sa kalsada. Nadidistract yung motorcycle review natin mga kamots, no? Kaya naman ito yung in-order ko sa TikTok ko rin to in-order mga kamots, itong TNW na wireless microphone na A37. 1,000 plus mga kamots, no? So dalawa na siya. Ayan. So itong housing niya is meron siyang charge. Kapag binalik mo na yung mic mo is kusa siyang magcha-charge mga kamots, na. Ayan. So which is napakaganda mga kamots. Ayan. So sa mga nagtatanong kung ano po yung gamit kong wireless mic, this is the TNW A37 again mga kamots, no? Na sa TikTok ko lang din in order. So muli maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Sana sa mga susunod na uploads na video natin, lalo pa kayong sumuporta sa atin at abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle reviews natin gamit itong binili nating tripod from TikTok. So stay safe, ride safe always.